Samantala, itinutulak naman ni Iloilo First District Res- uh, Representative Janette Garin na imbestigahan ng Kamara ang malawakang blackout sa Panay Island at ilang bahagi nga ng Negros Island. Nakatakdang maghain si Garin ng House Resolution upang paimbestigahan ang nangyaring malawakang power outage. Ipinunto ni Garin na hindi katanggap-tanggap ang malalang epekto ng blackout sa buhay at sa ekonomiya sa kanilang rehiyon. Sinabi ng mambabatas na kailangan anya ng agarang solusyon upang masiguro ang consistent at maaasahang supply ng kuryente para sa lahat ng kanilang mamamayan. Dagdag pa ng kongresista, nakaapekto din ang power outage sa kabuhayan ng mga residente, lalo na ng mga mayroong maliliit na negosyante sa Guimaras Island, maging sa Iloilo, Antique at gayon din sa Aklan at Capiz. Lubha umanong tinamaan ang mga negosyong tulad ng mga kainan at mga nagtitinda sa palengke dahil sa pagkasira ng mga perishable goods dulot nga ng nangyaring brownout. Binigyang diin ni Garin ang kahalagahan ng pagpapanagot sa mga sangkot na entities dahil sa kapabayaan na mapanatili ang maaasahang power grid. Nanawagan pa rin ng kongres, oh, kongresista na si Garin sa Department of Energy at sa National Grid Corporation of the Philippines na gumawa ng mga aksyon para maresolba na ang nangyaring power outage situation doon sa Western Visayas.
Apat na minuto nakalipas ang alas siyete ng umaga. Isinisisi ho ni Department of Energy Secretary Raphael Lotilla, ito hong power grid operator ng bansa, sa naganap na malawakang blackout ho dyan sa may isla ng Panay. Sinabi nito na maaaring maiwasan ang nasabing insidente kung natapos na ng National Grid Corporation of the Philippines ito hong interconnectivity project sa tamang oras. Dagdag pa ng opisyal na trabaho ng National Grid Corporation of the Philippines ang uh, pagmintina ng mga grid sa bansa. Noong buwan ng Agosto ng nakaraang taon, pa sana natapos ng National Grid Corporation of the Philippines ang uh, Panay Negros Cebu Interconnection Project, subalit hanggang sa ngayon ay hindi pa ito natatapos. Hindi rin aniya lalala ang sitwasyon kung naagapan ito ng naturang ahensya.